Ad.
Ang ganda naman ng lugar na to, Bobby. Napaka-romantic.
Eh kasi gusto kong maging espesyal ang gabing ito.
Bakit? Anong okasyon?
May sorpresa ako sa'yo. Oh, eto, buksan mo.
Aha! Wow! Ang ganda naman ng singsing na to.
Tanda yan ng pag-ibig ko sa'yo. Engagement ring natin yan.
Ha?
Oh, bakit bigla kang nalungkot? May problema ka ba?
Ah, maligayang maligaya ako, Bobby. Pero hindi ko yata deserve na tanggapin ito eh. Kasi, ano eh, nagsinungaling ako sa'yo. May anak ako. Pero, sa pagkakasala.
Huwag mo nang ituloy, Andrea. Kahit ano man ang naging karanasan mo, walang kwenta sa akin yan. Basta't ang alam ko, mahal na mahal kita. Takip lahat yun ang pag-ibig ko sa'yo.
Ako, salamat sa pag-ibig mo, Bobby.